Good morning guys. So for today's video mga kabuhay barko, samahan niyo ako mga kabuhay barko na gawin yung job order sa akin ngayon ni Second Engineer kasi duty ko ngayon mga kabuhay barko. Bali ang duty ko dito sa barko is twelve to four. So minsan mga kabuhay barko may binibigay na job order sa amin yung aming mga engineer. So nagkataon ngayon mga kabuhay barko na may pinagawa sa akin si Second Engineer na pinturahan yung pipe, and then after nun is maglilinis kami ng cleaning area. So samahan niyo ako guys na pakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa na normal na ginagawa ko dito sa barko. So let's go!
Buhay Barko Channel, kayo ay maso-surprise. Kaya mag-follow na kayo dito at mag-subscribe. Lahat ay welcome dito, mga seaman pati wives. Ikutin ang mundo, barko sa dagat ating ride. Mga marino, halina't mag-subscribe na dito. Ito ang channel na sasagot sa tanong ninyo.
So hi guys! Bali ito ngayon yung job order ko galing kay Second Engineer. So pipinturahan ko ito guys. Itong pipe na to kasi ito yung pipe ng outlet ng cleaning area. So nagkaroon kasi ng problema kahapon mga kabuhay barko dahil nagkaroon ng leaking. Binilting ni Peter, and then ngayon ang job order sa akin ni Segundo is pipinturahan sa akin ng white color. So samahan niyo ako guys na pinturahan ng pipe na to.
A few moments later.
So ito guys, katatapos ko lang pinturahan itong pipe na to. So medyo natagalan at medyo pinagpawisan tayo mga kabuhay barko kasi sobrang init. Nandito kami ngayon sa Jena. So mag-proceed naman ako mga kabuhay barko ngayon sa yung job order ko sa cleaning area. Maglilinis naman ako kasi Kailangan din namin i-maintenance ng kalinisan itong aming mga designated area na. So ngayon naman guys, yung next na gagawin ko is itong magpupunas ako ng mga tumagas na langis dito sa crankcase ng main engine. Kasi ito guys yung aking cleaning area. So kailangan i-maintain ko ito mga kabuhay barko na lagi siyang walang langis kasi magpapagtakan mga kabuhay barko. So hindi kasi maiwasan na mapatakan nito magkaroon. Hindi kasi ito maiwasan mga kabuhay barko. Minsan may langis talaga na tumatagas. So ito kasi yung job order ko ngayon kay second engineer. So pagkatapos no, pagkatapos ko pinturahan yung pipe ng four point cooler is susunod naman ako dito mga kabuhay barko sa paglilinis ng main engine crankcase. Tatanggalin ko yung mga langis. Samahan nyo ulit ako mga kabuhay barko. So ayan guys, yung mga langis na kailangan ko punasan. Ayan. So ayan guys. So ayan guys, punas muna ako. So ayan guys, tapos na ako magpunas. Maglinis na mga langis na tumagas. So pagkatapos nito guys, magpapahinga muna tayo mga kabuhay barko. Pahinga muna tayo ng mga fifteen minutes, hindi pagkatapos is proceed naman ako mga kabuhay barko maglinis ng aking cleaning area ulit, yung mga flooring na So tapos na ako guys. So malinis na, wala na uli yung mga langis, pero ngayon kasi mga kabuhay barko hindi tumatakbo. Pero kung tumatakbo ito mga kabuhay barko, lagi siya may langis, kaya kailangan maintain ng punas mga kabuhay barko. Yan. So wala na siyang mga langis mga kabuhay barko na tumatagas. So ngayon naman guys, pupunta muna ako ng control room kasi magre-rest muna ako ng at least twenty minutes o makapag-relax, makapagpatanggal ng init ng katawan kasi sobrang init mga kabuhay barko ngayon dito sa puerto na aming tinikitan. So relax muna tayo mga kabuhay barko ng kunting oras. Tara, samahan nyo. Punta tayo ng control room. So guys, dito na ako ngayon sa control room. So rest muna ako ng kunting oras. So rest muna ako ng at least twenty minutes mga kabuhay barko para mag-cool down yung aking katawan kasi sobrang init ngayon sa labas. So ganito na naman mga kabuhay barko ang buhay ko dito sa barko. Ayan. So yan yung daily routine ko. Kapag ka walang masyadong job order si segundo is medyo nagre-relax din naman kami.
A few moments later.
So ngayon naman guys is maglilinis naman uli ako ngayon ng mga flooring mga kabuhay barko. So para kasi nagpe-prepare kami mga kabuhay barko para sa right shift. So may mga sasampa kasi mga kabuhay barko dito na superintendent. So kailangan malinis yung aming makina. So samahan nyo ulit ako guys.
So yun lamang guys, dito na natatapos ang video na to mga kabuhay. So four hours lang naman yung duty ko mga kabuhay barko, and then mamaya na uling alas dose ng tanghali hanggang alas kwatro yung duty ko. So thank you for watching mga kabuhay barko. Sana ay patuloy kayong sumuporta sa aking YouTube channel. At kung nagustuhan nyo ang video na to mga kabuhay barko, ay huwag mo naman kalimutan mag-subscribe at hit ang notification bell para lagi ka pa rin updated sa mga videos ko pa ang i-upload. So see you mga kabuhay barko.